Lagnat ang bata. Hi, son. Raise your eyes, raise your eyes na. Lagnat ka na naman. Why you're sick again? Ha? What happened to you?
Kasi napagod ako kakasumbong kay teacher kasi kaklase ko inaasar si Matthew. Tapos napagod ako sa may tayo ng tayo.
Oh.
Amoy pintura pa. Doon sa may bintana. Wow! Dito sa may unahan. Run out pa dito.
Ako po, why you telling teacher? It's okay, let them to, ano, kulit.
Tapos nalagnat na tuloy ako.
Nako.
Tapos hindi na ako mainit.
Ma-check up tayo. Change ka na ng clothes.
Saan tayo?
Pa-check up tayo.
Saan tayo magpa-check up?
Diyan, sa Christiana. Check up tayo ngayon.
Huh?
Ano?
Ah!
Sige na, check. Mag-ano tayo, check. Kasi pag hindi ka ma-check up, hindi na, you always sick and you always sick, you always drink paracetamol.
Mama!
Oh. Look at you, you're so look tired.
Pasok ka din sa may loob, ah.
Opo, Mama is coming with you.
Doon sa may loob ng doktor.
Opo, Mama is coming. Halika na.
Mama, malayo yon.
It's near lang. Come.
Saan na near?
Basta it's near. Come na.
Saan?
Near lang, oh. Beside the Jollibee. Come na. Remember Jollibee over there? There. Okay na. Faster.
Sa Jollibee? Malayo yon?
What's this? Why there's luya?
Luya, kanina na Lola dito sa may bulsa ng paso ng luya tapos bawang.
Why?
Para hindi pupunta yung masasamang espiritu sa may katawan ko.
Ay, ganon?
Opo.
Mapunta kami ni JB, pa-check up man kami ni JB.
Layo ata yun, Mama, eh.
Lapit lang yun sa...
Ah, beside the Jollibee, alam ko na yun.
Oh,
Yung na pa-check up ka dati namin natin doon sa may ano, yung meron kang lagnat. Pag umihi ka, yung yun, meron kang dugo.